Para mapa-check up, tawagan ko yung Quezon City General Hospital, kundi Maklang, para mapa-check up yan. Tawagan ko si Dr. Kabutahe ng Maklang Hospital, pa-schedule natin at tapos kung ano man laboratory, pa-laboratory natin para malaman. Tapos ano, bigyan natin ng 5,000 muna ulit.
Simula nang nabigyan ng tulong ng programang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, ang dating nakasalampalang sa sahig at hindi nakakalakad ay unti-unting gumaling. Simula nang inatake at naospital, ay pinayuhan ng doktor na bawal mapuwersa o gumawa ng anumang mga mabibigat na bagay na maaaring ikasama niya at ultimong pagdudumi ay bawal umire. Kaya naman dahil sa nangyari, inako ang ibang gawain ng anak na si Justin.
Yung ibang gawain po na ginagawa niya, kami-kami na lang po mga magkakapatid yung gumagawa. Ayoko kasi nakikita siya na suka na suka. Tapos nahihilo lagi. Nalulungkot po kasi ako pag ano eh. Nakikita siya, nagsusuka na naman.
Kaya naman, makalipas ang 5 buwan, binalikan naming muli upang kumustahin kung ano na ang kalagayan ni Mirna ngayon. Ang dating hindi makalakad hanggang sa paika-ika, eto na siya ngayon. Maliksi at masiglang sumalubong sa amin. Nagagawa na rin ulit ang mga gawaing bahay katulad ng pagsasaing at paghuhugas.
Kumusta po yung kalagayan niyo? Okay na po ba? May iniinom na gamot, maintenance?
Meron.
Continuous?
Continuous naman.
Yung check-up?
Yung check-up, continuous din. Pumupunta ako.
Every?
Every 3 months. Pero nitong ano, sa June 24 pang balik ko.
Kumusta yung mga laboratory?
Mataas pa rin yung sugar ko, pero hindi na ganun ka ano.
Control na sa pagkain?
Control na. Ano na, diet.
Samantala, ayon kay Mirna, ay nakapaglakad na rin sila sa DSWD at babalik nitong darating na April 24 sa inilalapit.
Yung pagbalik namin, pay out na raw yon. Dala-dala na namin yung requirements.
Bukod sa financial assistance na hinihintay sa DSWD, gusto ni Mirna na magkaroon ng pagkakakitaan habang tuluyan siyang magpapagaling.
Ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie rin ay isa sa nagbibigay impormasyon para makalapit o mailapit ang mga katulad ni Mirna sa ahensyang dapat ay binibigyan sila ng pansin. Dahil sa katayuan at sitwasyon ni Mirna, nararapat lang na mapansin at matulungan ng gobyerno. Ang buhay ay puno ng hamon, pero sa bawat pagsubok ay natututo kang maging mas matatag at mas malakas. Tuloy-tuloy ang pagtulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Sino-sino pa kaya? Abangan!